Magandang gabi sa inyong lahat. Ako si D J O. At ito ang inyong paboritong programa tuwing gabi, D J O Horror Stories. Isang kwento ng tukso, pagnanasa, at isang nilalang na hindi karaniwang aswang. Handa ka na bang matakot? Halina't pakinggan ang kwento ni Aleli. Hello po sa ating mga tagapakinig ng D J O Horror Stories. Isa na namang kwento ng katatakutan, minsan katatawanan, kilig at aral. Pero wag po natin kalimutan na ang kwentong ito ay kathang-isip lamang at ginawa upang magbigay aliw sa mga nakikinig.
Uy mare, may bagong boarder tayo ah. Ang sexy! Pang modelo.
Ewan ko ba? Hindi man lang lumalabas ng kwarto. Nakakatakot nga pag tinititigan ka niya. Magandang gabi sa inyo.
Ay, naku sorry. Di ka namin napansin. Ako nga pala si Joy. Siya si Mia. Pasensya ka na sa ingay namin ha.
Ayos lang. Mas gusto ko ngang may kasamang tao eh, lalo na kapag gabi. Si Aleli, tahimik pero palangiti. Pero tuwing madaling araw, may kakaiba siyang ginagawa.
Oh, Aleli. Napadaan ka sa kwarto ko. Ano kailangan mo?
Ikaw?
Ah, ah, ano to? Parang hinihigop ang lakas ko.
Walang nakapansin at nakarinig kila Aleli at Randy. Kinaumagahan.
Mia, nawawala si Randy. Hindi rin pumasok sa trabaho. Hindi daw umuwi.
At tingnan mo to, Joy. Yung kama niya, basa ng malapot. Pero hindi dugo. Para bang katas? Lumalabas na ang bagong boarder. May madilim na lihim. Isa siyang aswang. Hindi karaniwang pumapatay, kundi sumisipsip ng binhi ng kalalakihan. Ang kanyang lakas ay mula sa similya ng mga lalaki. At kapag nasipsip na ito, hindi lang katawan ang nauubos, kundi pati kaluluwa.
Isinumpa akong mabuhay sa dilim. Ang bawat binhi ay pagkain. Ang lalaking manyak ay paborito kong putahe. Joy, tingnan mo tong drawer niya. Puno ng picture ng mga lalaki. Yung iba, patay na.
Mia! Isa si Randy rito!
Huli na kayong dalawa. Pero huwag kayong mag-alala. Hindi ako interesado sa babae. Si Aleli, hindi basta aswang. Isa siyang nilalang na sumisipsip ng lakas mula sa kalaswaan ng mga kalalakihang mapaglaro. Marahil, ito ang kabayaran ng mga lalaking naglalaro ng damdamin. Ang tukso, may kaakibat na parusa. Ang katawan ay hindi laruan. At hindi lahat ng pang-akit ay para sa sarap. Minsan, ito ay bitag patungo sa kamatayan. Hanggang sa muli, ako si D J O. Magandang gabi at ingat sa susunod mong pagnanasa. Bago po magtapos ang ating podcast, gusto ko lang pong ibahagi ang moral lesson ng ating kwento. Hindi lahat ng nakikita mong maganda ay ligtas. At ang pag-abuso sa sariling pagnanasa ay maaaring maging daan sa sarili mong kapahamakan. Maraming salamat! See you mga ka-D J O! At dyan nagtatapos ang isa na namang kwento sa D J O Horror Stories. Sana'y napaisip ka, kinilabutan, o kahit papaano naaliw. Huwag kalimutang i-follow si D J O para sa mas marami pang kwento ng kababalaghan, katatawanan, kilig at aral. Hanggang sa muli mga ka-D J O! Tandaan, sa bawat kwento may nakatagong multo. Kita-kits sa susunod na episode.